Ang labinwalong mga dating miyembro ng armadong grupo ay formal na ipresenta sa isinagawang surrender rites ng ninety-second Infantry Battalion sa kanilang headquarters sa Barangay Salbo, Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur. Ang seremonya ay pinangunahan ni ninety-second I B Commander Lieutenant Colonel Christian Cabading at sila ay presenta sa harap ni first Brigade Combat Team Commander Brigadier General Jose Vladimir Cagara. Dumalo sa aktibidad ang mga kinatawan mula sa Bangsamoro Government, mga opisyal mula L G U at Provincial Government at ilang peace advocacy groups. Pinuri nila ang desisyon ng mga dating rebelde na talikuran ang karahasan at yakapin ang kapayapaan at tiniyak ang patuloy na suporta sa pamamagitan ng pinansyal at pangkabuhayang tulong. Bawat isa ay tumanggap ng cash assistance mula sa Ministry of Public Order and Safety at L G U. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Cagara ang kahalagahan ng kapayapaan sa pag-unlad ng komunidad. Pinuri rin nito ang ninety-second I B sa pagsusulong ng katahimikan sa rehiyon at nanawagan sa iba pang mga kasapi ng armadong grupo na magbalik loob na sa pamahalaan. Ang ninety-second I B na bahagi ng second Infantry Division ay naka-attach sa first Brigade Combat Team na nasa ilalim ng operational control ng sixth Infantry Division at Joint Task Force Central. Patuloy itong nakatuon sa pagpapatibay ng kapayapaan at kaayusan sa kanilang areas of responsibility. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.